Good morning! Tingnan nyo guys ang kapal ng usok ko. Ganyan yung taga-kabilang kampo na yan. Ayun, ayun, ayun oh. Namumuti oh. Namumuti sa usok. Kahit yan sawayin ng sawayin ng barangay, hindi yan susunod. Kaya pagka may sinampay kami dito at tuyo na, kinukuha ko na yan. Tingnan mo, namumuti sa may bubong. Kinukuha ko na ang sampay kasi mangangamoy usok. Biruin mo naman, pinaghirapan mong labhan. Tapos lagyan mo pa ng downy para bumango. Tapos sila walang pakundangan magsunog. Oh, ang usok. Nandito kasi ako sa taas ngayon. Today is Sunday. Maaga ako nag-cut. Hmm. Tingnan nyo, kapal ng usok ko. Maaga ako nagka-cut kasi paggabi na at ako'y inaantok na. Tamad na talaga ako magtrabaho. Hindi ko na mapilit ang sarili ko. Tutulog na ako. Ayan. Yan po ang update ng mangga ng kapitbahay. <laughs> Makimangga na lang tayo dyan sa kapitbahay. <laughs> Yan dati, bulaklak yan. Ngayon, mga bunga na siya. Kahit maliliit pa. Yan, bunga na yan. Oh, bunga. Bunga, bunga, bunga. Dito may malalaki ng bunga eh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kaso mahirap makita ang mangga eh. Kakulay kasi ng dahon. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Ayan ang mangga. Namumunga na. Ayun, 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 ayun. Oh, ang dami, oh. Di ba? Di ba, di ba, di ba? Ang dami ng bunga. Ng mangga. Ayun, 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 oh. Oh, oh. Oh. Malaki na. Kailan lang yan, bulaklak yan. Titilaok ang mga manok. May nalaglag na nga sa bubong. Ayun. Ayan ang bubong. Ayun, ayun. Bumabangga kasi yung ano ko. Ayan. Ayan, may nalaglag na dun eh. Sa bubong. Kasi, yung may-ari niyan, hindi naman makakaakyat na ng puno. Nag-aano pa siya ng aakyat.
Pagka ayan, pwede nang anihin. Tapos, yun namang tagapagpakutuka niya dyan ng manok. Pag wala na yung may-ari, umaakyat yan sa bubong. Tapos, nanunungkit ng mangga. May dalang balde. <laughs> Baka ako marinig na chinichika ko siya nandyan nagpapatuka ng manok. Ayan, bye-bye. Thanks for watching, mga kalalabs.